Ayan, magandang <clears throat> umaga sa inyo mga kapatid, ang inyong lingkod. Uh, Agaton Alfonso, A K A Smatak Tinatak. Uh, tara, uh, tunghayan niyo po yung ginagawa natin <clears throat> sa larangan ng spiritual. Yung mga kakaibang gamit na papakita po natin, kung ano yung mga bisa nito, yung mga reflect ng gamit sa agimat, tulad ng singsing ng kidlat na sinabi ko sa inyo. Uh, lingid sa kaalaman ng iba, ang, ang kidlat po is, yan, tulad niyan, namamagnet siya. Yan. Namamagnet po yung kidlat. Tandaan nyo po, namamagnet po yung kidlat. Yan, namamagnet po siya, kidlat po. Yan ang mga kidlat po natin na papakita po natin, ng mga inilagay natin sa singsing. Yan, nakikita nyo po siya. Yan po yung mga batong kidlat. Yan, napakahirap po hanapin. <clears throat> Napakahirap hanapin, lalo ngayon pag tag-ulan. Talagang mahirap po hanapin. Yan po yung mga batong kidlat natin na ginawa po natin umog. Yung umog na tinatawag niyan, umog, yung <clears throat> uh, yung umog na tinatawag is pinino natin. Ginawa natin siya parang pinong-pino, tapos ito po yung mga ginawa natin. Kidlat, pinagsama natin kidlat, leklay, ito na po yan. Ngayon para mapakita po natin, tulad po nito, uh, sasampulan natin ha. Para makita nyo po na ang kidlat po, ganun po ang mga ano niya. Yung mga, yan, pinakita natin to. Yan yung kidlat. Ito yung kidlat. Ngayon, pakita naman natin yung reflect niya sa magnet. Makita nyo po yung mga singsing natin na yan, tulad niya, no. Yan. Dumidikit po siya, nagmamagnet po siya. Yan, magnet po. Yan, nagmamagnet po yung kidlat. Yung mga umog ng kidlat na ginawa natin. Yan, kita nyo po siya. Yan mga kapatid, dinedemo ko lamang po sa inyo kung ano po yung mga kidlat. Hindi po yung bato balani ah. Kasi yung iba sinasabi pagka ganyan bato balani, makakuha lang, na, makakuha lang at mapapaniwala lamang po nila yung ibang tao. Ito pa po, kuha tayo dito. Ah, oh, ito, mga stainless. Para makita nyo po yung pinagkaiba ng singsing, kidlat, guerrero. Yan po. Magnetize po siya. Magnetize. Yan, pag mga batong kidlat, magnetize po yan. Hanap pa po tayo iba. Hanap tayo dito sa mga bagong gawa natin na leklay na pinagsama natin leklay pati ano, pati kidlat. May leklay na po yan dyan.
Kita niyo po kung ano po yung reaction niya. Yan, napakalakas po ng dikit ng ano, ng kidlat. Batong kidlat po yan mga kapatid ha. Batong kidlat na ginawa ko pong ano, like, uh, batong kidlat na ginawa kong umog. Tapos ganyan, nilagyan ko po siya ng orasyon, nilagyan ko rin po siya. Ito po ay pinamamahagi lang natin sa mga tao na gusto lamang po. Siyempre, pam, yung ibig sabihin pamamahagi, panlilimos lang yan. <coughs> Kumbaga, palim, pa, pamigay. Hindi po payaman. Yan po, kita niyo po siya. O ngayon, para mapatunayan natin na ang batong kidlat is hindi po magnetize yan. Pag nilagay mo po ito, pag sinabi mo peke yan, dito niyo po malalaman kung peke. Nakikita niyo po ito. Ito. Tingnan natin bakal yan. Ito yung magnet ha. Ay, hindi ito bakal. Ano lang ito? Hanap tayo ng bakal. Ayan, ito, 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 upuan. Yan, magnet, oh. O, kita niyo naman magnet. Yan po pag magnet. Pinakita ko sa inyo. Ngayon, pag sinabi mo magnet yan, pag sinabi mo magnet, magnet ng mga singsing, may halong magnet, may mga halo na pwedeng, ayun, tingnan natin kung didikit siya. Kuha tayo singsing, lagay natin. Yan, ayaw siya dumikit. Ayaw siya dumikit. Ay, yung mga kanina nila natin, ayaw siya dumikit. Hmm. Ibig sabihin, hindi siya namamagnet sa bakal. Itong mga singsing natin. Hindi po namamagnet sa bakal. Hanap pa tayo iba para makita nyo po. Hmm. O, ngayon, ito naman po yung pinaka, ano natin, main natin na gagawin. Ang kidlat po, sige, kuha tayong karayom. Kuha tayong karayom. Ito, may karayom na ako nakahanda. Ito po yung karayom. Lagay natin dito. Para mapakita po, mapakita ko po sa inyo kung ano po ang reflection o kung, kung ano po yung, yung gamit, yung totoong kidlat. Mga kuya, ito po yung, kita nyo po ah. Ito, ito yung ano, kidlat, batong kidlat. Tingnan natin. Yun, gumalaw siya. Yun. Yan, gumagalaw siya. Kita nyo po yung magnet eyes niya sa karayom. O, ayan. Tingnan din po natin itong isa. O, ito. Yung batong kidlat. Tingnan natin. Ito, medyo mahina. Ayun, yun, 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 lumakas. Medyo mahina ito. Medyo mahina. Yun, meron, meron. Yan na, gumalaw na siya. Yan.
Hmm. Oh, yan, gumalaw na siya. Yan, oh. Yan, gumagalaw na po siya. Ngayon, <clears throat> tingin naman po tayo sa mga singsing natin na nilagay natin. Hanap po tayo na iba. O, ito. Isip po natin ulit, ha. Ah, kasi mamaya may kawang-kawang, hindi po mapapagalaw yan kapag ka may mga kawang-kawang dyan, yung parang hindi po pantay-pantay. Kailangan pantay po para po mapagalaw mo siya. Kasi kung may uwang siya, hindi siya gagalaw. Kumbaga nakabara. Nalalaglag na. Ito mga kapatid, pinakikita ko lamang po sa inyo. Nalalaglag. Ayaw magpakita. Pakita ka naman. Wait lang po mga kapatid, ano lang natin. Ilagay lang natin yung karayom sa maayos. Ayan, makita nyo na po. Ngayon, yan po yung karayom ulit. Ilagay natin yung karayom. Kuha tayo singsing. Ito po yung singsing. Yan, lagay natin ulit. Hop, kita nyo po. Hoy, gumagalaw na. Hop, layo natin ulit. Kuha tayo singsing ulit. Kuha tayo mga singsing. Ito. Nalaglag na naman. Masyadong malakas yung kidlat, medyo na ano siya. Nagkakaroon siya ng impact. Nagkakaroon siya ng konting magnetize sa iba. O, ito na. Kuha tayo po dito. O, dito na lang tayo maghanap. Dito. O, ito. Kuha tayo dito. Ayan, kita nyo. Ang lakas ng magnet niya. Gumagalaw. Layo natin to. O, kita mo gumagalaw. Malakas yung magnetize. O, ito, ito na yung hawak natin kanina. Ayan, o, kita nyo mga kapatid. Oy. Kaya pinakikita ko lamang po sa inyo yung bisa ng kidlat natin, ha, yung ginawa natin sa singsing. Diba po uli. Ayan, o.
Yan mga kapatid. Ito po. Up. Up. Ayan. Kita nyo po yung mga singsing na ginawa natin para sa pagpapakita ng bisa ng kidlat. Ito po ay ginamit na natin sa buhay na manok. Actually, itong gamit na to is dala po niyan sa negosyo rin. Meron po yan. Tapos sa kabal. Kung makita nyo po yan, pinalagay po natin sa mga buhay na manok. Ah, mga kapatid, pinakita na po, nilagay na po natin sa buhay na manok yan. Tapos tinesting na po natin yan. Yan nyo po makikita <clears throat> yung mga kidlat na talagang pinag, pinagtiyagaan, pinayos, ginawang singsing, talagang mano-mano, makikita nyo po kung ano pong effect ng kidlat na yan. Napakaano po yan. O, ito pa, meron po akong bato tagulilong. Yan, yung batong tagulilong. Tingnan natin. Batong tagulilong yan. Hmm. Yan o. Yan mga kapatid. Yan, pinakita po natin yung bisa ng mutya ng kidlat. Yan. Mga kapatid, uh, ang inyong lingkod. Ito na po, pinakita ko po yung kaibahan ng mga singsing. Singsing ng kidlat na hinulma po natin sa mga singsing yung batong kidlat. Eh, kaya, ma, hinulma po natin para lamang po magkaroon ng ganitong pamamaraan laban sa kulam, barang, tigalpo, kabal, at sa mga masasamang may tangka sa buhay.